Magandang araw sa inyong lahat, mga kaluluwang uhaw sa hiwaga at karunungan ng nakaraan. Muli nating sasaliksikin ang mga lihim na kalakip ng isang partikular na araw sa kalendaryo. Isang araw na puno ng mga babala, biyaya at mga gabay mula sa mga sinaunang paniniwala. Sumama kayo sa akin sa paglalakbay na ito patungo sa puso ng ating mga tradisyon, kung saan ang bawat araw ay may sariling kwento at tadhana. May mga araw sa kalendaryo na tila ba may sariling hininga, may taglay na enerhiya na humuhubog sa ating kapalaran. Ang ikasyam ng Oktubre ay isa sa mga araw na iyon, isang sandali ng pagbabalik tanaw sa ating mga ugat, sa mga pananampalataya, at sa mga pamahiing nagbigay kulay sa buhay ng ating mga ninuno. Ito ay araw kung saan ang tabing sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita ay tila bahagyang bumubukas, nagpapahintulot sa atin na masilayan ang mga misteryo ng mundo. Kaya't buksan ang inyong mga isip at puso, dahil ang araw na ito ay may dalang mahahalagang mensahe para sa inyo. Ang ikasyam ng Oktubre ay kinikilala sa iba't ibang pangalan at kahulugan. Para sa marami, ito ay araw ni San Denis na ipinagdiriwang ang katatagan ng pananampalataya. Subalit lampas pa rito, ang buwan ng Oktubre ay buong pusong iniaalay sa mahal na Birhen ng Santo Rosario, isang debosyon na lubos na nakaugat sa puso ng bawat Pilipino. Ang araw na ito ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng mga huling ani at ng nalalapit na panahon ng paggunita sa mga yumaong mahal sa buhay. Kaya't ang kalikasan mismo ay tila naghahanda para sa mas malalim na espiritual na pagmumuni-muni. Ito ay isang paalala na ang ating buhay ay konektado sa siklo ng kalikasan at ng banal, kung saan ang bawat dahon na nalalagas ay may dalang bagong simula. Sa Kristiyanong konteksto, ang ikasyam ng Oktubre ay araw ng paggunita kay San Denis at sa kanyang mga kasama, mga martir na nagbuwis ng buhay para sa kanilang pananampalataya. Si San Denis, ang patron ng Paris, ay simbolo ng hindi natitinag na pananalig sa harap ng matinding pagsubok. Sa araw na ito, maraming deboto ang nagdarasal para sa matibay na pananampalataya, lakas ng loob sa pagharap sa mga hamon at proteksyon mula sa masasamang elemento at tukso. Ito rin ay panahon upang manalangin para sa pagpapagaling ng sakit, kasaganaan sa ani at pagkakaisa ng pamilya.
Bilang buwan ng Santo Rosario, ang mga Pilipino ay lubos na nag-aalay ng mga panalangin kay Mahal na Birhen, humihingi ng gabay at intersesyon sa bawat pagsubok. Kahit bago pa man dumating ang Kristyanismo, ang mga katutubong Pilipino ay mayroon ng mga kaugalian ng pagbibigay galang sa mga espiritu ng kalikasan at mga ninuno na nagpapakita ng kanilang malalim na koneksyon sa espiritual na mundo at paghahanap ng proteksyon sa mga di nakikitang puwersa. Ang kwento ni San Denis ay isa sa mga pinakamakapangyarihang testamento ng pananampalataya na lumipas sa libu-libong taon. Isinilang siya sa Italia, si Denis ay ipinadala sa Gaul, ang kasalukuyang France, kasama ng anim na iba pang misyonero noong ikatlong siglo upang ikalat ang mabuting balita. Bilang unang obispo ng Paris, masigasig niyang ipinangaral ang Kristyanismo sa mga paganong tribo. Ang kanyang pananampalataya at pagtuturo ay mabilis na kumalat, ngunit ito rin ay umakit ng atensyon ng mga Romanong pinuno na kontra sa Kristyanismo. Sa panahon ng pag-uusig ni Emperor Decius at Valerian, inutusan si Denis at ang kanyang dalawang kasama, si Rusticus at Eleutherius, na hulihin. Matapos ang matinding pahirap at pagpapahirap, dinala sila sa isang burol sa labas ng Paris na tinatawag noon na Mons Martyrum o Bundok ng Mga Martir, na ngayon ay kilala bilang Montmartre. Doon, inutusan silang pugutan ng ulo. Ngunit ang himala ay hindi natapos sa kanyang kamatayan. Ayon sa alamat, pagkatapos pugutan ng ulo, bumangon si San Denis, kinuha ang kanyang sariling ulo at lumakad ng halos anim na kilometro habang nagpatuloy sa pangangaral ng Ebanghelyo bago tuluyang humimlay. Ang lugar kung saan siya bumagsak ay naging puntod niya at doon itinayo ang Basilika ng San Denis, ang huling pahingahan ng maraming hari ng France. Ang himalang ito ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang hindi matitinag na pananampalataya, kundi pati na rin ang kapangyarihan ng Diyos na lumagpas sa mga batas ng kalikasan. Si San Denis, na naglakad ng walang ulo, ay naging sagisag ng divine intervention, ng patuloy na buhay sa kabila ng kamatayan, at ng katiyakan na ang pananampalataya ay kayang lampasan ang anumang pagsubok, gaano man ito kalupit. Ngayon, dumako tayo sa mga palatandaan ng tadhana na nagbibigay babala at nagtuturo sa atin sa araw na ito. Mga katutubong pamahiin. Kapag may biglang malakas na hangin sa umaga, Bagamat ang Oktubre ay nagsisimula ang transisyon sa tag-init, ang biglaang paglakas ng hangin ay maaaring maging babala ng papalapit na masamang panahon tulad ng bagyo. Ngunit para sa mga magsasaka, ito ay maaari ding hudyat ng paglilinis ng hangin na susundan ng masaganang ani kung hindi naman ito mapaminsala. Kung biglang umulan ng malakas kahit tirik ang araw, ito ay tinatawag na sun shower at sa mga pamahiin, nangangahulugang mayroong engkanto na nagpapakasal. Maaari itong magdala ng swerte sa pag-ibig o sa pamilya, ngunit paalala rin na mag-ingat sa mga di nakikitang nilalang. Kapag maraming ibon ang lumilipad o dumadapo sa bubong, ito ay isang magandang senyales ng paparating na good news o mga pagpapala para sa pamilya. Ang mga ibon ay nagsisilbing mga mensahero ng langit at nagdadala ng positibong enerhiya sa tahanan. Kung biglang makita ang isang pusa na itim na tumawid sa iyong daraanan, para sa marami, ito ay isang tanda ng kamalasan. Upang mawala ang masamang epekto, kinakailangang bumalik sa iyong pinanggalingan o huminga ng malalim at magdasal bago ipagpatuloy ang paglalakbay. Kapag hindi inaasahang may bisita sa umaga, ito ay tanda ng paparating na good news o biyaya. Ang pagtanggap sa bisita ng buong puso ay lalong magpapalakas sa swerte na idudulot nila sa iyong tahanan at buhay. Kung biglang mabasag ang salamin o anumang babasagin sa bahay, ito ay karaniwang tanda ng kamalasan o ng isang masamang mangyayari. Upang mawala ang negatibong enerhiya, linisin agad ang mga piraso at itapon ito sa labas ng bahay habang nagdarasal ng pananggalang. Kung makati ang palad, ang kaliwang palad na makati ay nangangahulugang may paparating na pera. Samantalang ang kanang palad na makati ay nangangahulugang gagastos ka ng pera. Kung ano man ang kaso, ito ay paalala na maging handa sa pagdating o pag-alis ng pera. Kapag may alaga kang hayop na biglang nagkasakit o namatay, ito ay maaaring maging senyales ng pagbabago sa kapalaran ng pamilya o babala na may paparating na pagsubok. Dapat pagtuunan ng pansin ang kalusugan ng pamilya at ang proteksyon ng tahanan. Mga kahulugan ng panaginip sa gabing ito. Ang mga panaginip sa gabing ito ay pinaniniwalaang nagtataglay ng malalim na kahulugan at maaaring magbigay ng gabay sa mga desisyon sa hinaharap.
Tubig. Ang malinaw at umaagos na tubig ay sumisimbolo sa kalinisan, pagpapagaling at bagong simula. Ang marumi o umaapaw na tubig naman ay nangangahulugang mga emosyonal na kaguluhan, problema o mga hindi nalutas na isyu na kailangan mong harapin. Mag-ingat sa mga desisyon na gagawin. Hayop. Ang mga hayop sa panaginip ay sumasalamin sa ating mga likas na ugali at instincts. Ang isang pusa ay maaaring mangahulugan ng hiwaga o panlilinlang, aso ay katapatan o proteksyon, habang ang ahas ay pagbabago o babala ng panganib. Tuklasin kung anong mensahe ang dala ng partikular na hayop para sa iyo. Paglipad. Kung nanaginip kang lumilipad, ito ay nagpapahiwatig ng kalayaan, pagkamit ng mga pangarap at paglampas sa mga limitasyon. Maaaring oras na para harapin ang mga takot at abutin ang iyong mga ambisyon. Kung nahihirapan kang lumipad, baka may mga balakid sa iyong landas. Pagkahulog. Ang panaginip ng pagkakahulog ay madalas na sumisimbolo sa pagkawala ng kontrol sa isang sitwasyon sa iyong buhay, takot sa kabiguan o kawalan ng suporta. Ito ay paalala na kailangan mong muling kontrolin ang iyong buhay at humingi ng tulong kung kinakailangan. Ngipin na nalalagas. Ito ay isa sa mga pinakakaraniwang panaginip na may negatibong kahulugan. Kadalasan itong iniuugnay sa pagkamatay ng isang mahal sa buhay, pagkawala ng kayamanan o kawalan ng kumpiyansa. Maaari rin itong magpahiwatig ng takot sa pagtanda o kawalan ng kakayahang ipahayag ang sarili. Mga isinilang sa araw na ito. Ang mga ipinanganak sa ikasyam ng Oktubre ay pinaniniwalaang pinagkalooban ng kakaibang tapang at malalim na espiritual na pag-unawa, tulad ni San Denis. Sila ay likas na may kakayahang manindigan sa kanilang pananampalataya at paniniwala kahit sa harap ng matinding oposisyon. Sila ay mayroong matinding empatiya, madalas na sensitibo sa damdamin ng iba, at may kakayahang magbigay ng payo na puno ng karunungan. Bagamat maaari silang maging tahimik o misteryoso sa labas, mayroon silang malakas na kalooban at hindi madaling sumuko sa mga hamon ng buhay. Ang kanilang landas ay madalas na puno ng pagsubok, ngunit ang kanilang likas na resilience at spiritual na lakas ay nagtutulak sa kanila na malampasan ang lahat. Sila ay ipinanganak na maging protektor at gabay, nagdadala ng ilaw sa dilim at nagiging inspirasyon sa iba.
Mga iminamarka ang kaarawan. Sa araw na ito, ipinagdiriwang ang kaarawan ng mga nagtataglay ng mga pangalang konektado sa mga banal na personalidad. Kabilang sa mga pangalan para sa araw na ito ay Denise, Dionisia, Leonardi at Luisa. Kung ang iyong pangalan ay Denise o Dionisia, ikaw ay binibiyayaan ng katatagan at tapang. Si San Denis, ang martir na ating ginugunita, ay nagpapakita ng hindi matitinag na pananampalataya. Ang mga may pangalang Denise ay madalas na may katulad na ugali. Sila ay matatag sa kanilang mga prinsipyo, may malalim na koneksyon sa kanilang pananampalataya at handang ipagtanggol ang kanilang mga pinaniniwalaan. Sila ay likas na mga pinuno, protektor at may kakayahang magbigay inspirasyon sa iba na maging matapang din sa pagharap sa buhay. Ngayon, alamin natin ang mga tradisyong at ritual takpa na maaari ninyong isagawa upang yakapin ang positibong enerhiya at biyaya ng araw na ito. Pagdarasal ng Banal na Rosaryo. Layunin. Ang pagdarasal ng Santo Rosario ay ang pinakamabisang paraan upang hingin ang intersesyon ni Mahal na Birhen Maria para sa proteksyon, pagpapagaling at kapayapaan sa pamilya. Ito ay nagpapatibay din ng iyong personal na pananampalataya. Kailanganin ang iyong rosaryong butil, isang tahimik na lugar sa iyong tahanan at isang bukas na puso. Kailan at paano isasagawa? Pinakamainam na isagawa sa gabi, bago matulog o sa paglubog ng araw, maghanap ng isang tahimik na lugar, hawakan ang iyong rosaryo at buong pusong ipahayag ang iyong mga intensyon. Simulan ang pagdarasal ng rosaryo sa tradisyonal na paraan. Magnilay sa mga misteryo ng buhay ni Jesus at ni Maria. Ilaan ang bawat dekada sa isang partikular na kahilingan, tulad ng kalusugan ng pamilya, proteksyon laban sa kasamaan o kapayapaan sa mundo. Matapos ang ritual, matapos ang rosaryo, pasalamatan ang mahal na Birhen at si Jesus para sa kanilang mga biyaya. Magpatuloy sa iyong gabi na may kapayapaan sa puso, tiwala na dininig ang iyong mga panalangin. Ang regular na pagdarasal ng rosaryo ay lumilikha ng isang espiritual na panangga sa iyong tahanan at sa iyong buhay. Pagpapabindita ng tubig at asin, paglikha ng banal na elemento.
Layunin. Ang bininditang tubig at asin ay matagal nang ginagamit bilang pananggalang laban sa masasamang espiritu at negatibong enerhiya, pati na rin sa paglilinis at pagpapanatili ng kalusugan. Kakailanganin: isang malinis na baso ng tubig, kaunting asin, at kung maaari ay isang pari o ministro upang basbasan ito. Kung walang pari, maaari kang magdasal ng taimtim habang pinagpapala ang mga elemento. Kailan at paano isasagawa? Maaaring gawin sa anumang oras ng araw. Kung walang pari, humawak ng baso ng tubig at isang pinch ng asin. Sabihin ang sumusunod na taimtim na panalangin. Panginoon, basbasan mo ang tubig at asin na ito upang maging instrumento ng iyong banal na kapangyarihan. Gamitin ito upang linisin ang aking tahanan at protektahan ang aking pamilya mula sa lahat ng kasamaan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Matapos ang ritual. Pagkatapos, iwisik ang bininditang tubig sa bawat sulok ng iyong bahay, lalo na sa mga pasukan, bintana, at mga lugar na sa tingin mo ay may negatibong enerhiya. Maaari ring maglagay ng kaunting asin sa mga gilid ng pinto at bintana. Ang bininditang tubig ay maaari ding gamitin sa paghuhugas ng kamay o paglilinis ng mga bagay na gusto mong protektahan. Ito ay lumilikha ng isang hadlang laban sa mga di kanais-nais na puwersa. Pagsunog ng mga pinatuyong dahon para sa paglilinis ng enerhiya. Layunin. Ang ritual na ito ay ginagamit upang palayasin ang masamang enerhiya, mag-anyaya ng positibong vibrations, at maglinis ng espasyo para sa kapayapaan at kasaganaan. Kakailanganin: ilang tuyong dahon ng laurel, bay leaf, o tuyong damo tulad ng sage kung available, isang safe na sisidlan tulad ng ceramic bowl, at posporo or lighter. Kailan at paano isasagawa? Pinakamainam gawin sa hapon o gabi. Ilagay ang mga tuyong dahon sa sisidlan. Sindihan ang mga dahon at hayaang umusok. Habang umuusok, lakarin ang bawat kwarto ng iyong tahanan, lalo na sa mga sulok, habang nag-iisip ng mga positibong intensyon. Sabihin ang isang simpleng panalangin or mantra tulad ng "Umusok ka, usok, palayasin ang lahat ng negatibo, anyayahan ang kapayapaan, pag-ibig at kasaganaan. Ito ang aking kalooban." Matapos ang ritual.
Hayaang maubos ang usok at ang mga dahon. Itapon ang abo sa labas ng bahay, mas mainam sa lupa, bilang simbolo ng pagbalik ng negatibong enerhiya sa lupa para malinis. Mararamdaman mo ang paggaan at sariwang enerhiya sa iyong tahanan. Mga kulinaryang tradisyon ng araw. Sa araw na ito, walang tiyak na pista opisyal sa pagkain, ngunit ang diwa ng pasasalamat at pagkakaisa ay nananatili. Mainam na maghanda ng mga simpleng pagkain na nagpapakita ng kasaganaan at pagiging malapit sa kalikasan. Maaaring magluto ng mga pagkaing may gulay, sariwang isda o kanin na may kasamang mga sangkap mula sa lokal na ani. Ang layunin ay magbigay pugay sa mga biyaya ng lupa at magbahagi ng pagkain sa pamilya at mga mahal sa buhay. Ang pagkain na sama-samang inihanda at ibinahagi ay nagpapatibay ng ugnayan at nag-aanyaya ng mas maraming pagpapala sa tahanan. Ngayon naman, pakinggan natin ang mga mahahalagang babala at bawal na gawain sa araw na ito. Ang paglabag sa mga ito ay maaaring magdala ng kamalasan at negatibong enerhiya sa iyong buhay. one. Huwag magwalis ng bahay sa gabi. Mistikong dahilan. Pinaniniwalaan na ang pagwawalis sa gabi ay nagtataboy ng swerte at kasaganaan palabas ng bahay. Bukod pa rito, maaari nitong maistorbo ang mga mabubuting espiritu na nagbabantay sa iyong tahanan at imbitahan ang mga masasamang espiritu na pumasok. Ang dumi at alikabok sa gabi ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin espiritual konsekwensya. Ang paglabag dito ay maaaring magdulot ng sunod-sunod na kamalasan sa pinansyal na aspeto, pagkawala ng mga oportunidad, at pakiramdam ng bigat o negatibong enerhiya sa loob ng tahanan. Magiging mahirap magkaroon ng kapayapaan at ginhawa ang pamilya. two. Huwag magpahiram or manghiram ng pera sa gabi. Mistikong dahilan. Ang paglilipat ng pera sa gabi ay sinasabing nagpaputol ng daloy ng kasaganaan at nagdadala ng malas sa pananalapi. Ito ay tulad ng pagbibigay ng iyong suwerte sa iba o pag-anyaya ng utang na hindi mababayaran. Ang dilim ay panahon ng pagtitipon, hindi ng pagpapakalat ng yaman. Konsekwensya: maaaring humantong sa paghirap sa pananalapi, pagkawala ng negosyo o pagkakabaon sa utang. Para sa nanghiram, maaaring mahirapan siyang bayaran at para sa nagpahiram, maaaring hindi na bumalik ang kanyang ipinahiram.
Iwasan ang pagputol ng buhok or kuko. Mistikong dahilan. Ang buhok at kuko ay pinaniniwalaang konektado sa ating life force o vital energy. Ang pagputol sa mga ito sa mga partikular na araw, tulad ng araw na ito, ay sinasabing nagpapahina sa ating aura at nag-aanyaya ng sakit o kamalasan. Ito ay isang uri ng pagpapalit ng kapalaran na maaaring maging negatibo. Konsekwensya, maaaring magdulot ng biglaang sakit, pagkawala ng personal na lakas, o pag-akit ng mga maliliit ngunit nakakainis na kamalasan sa mga pang-araw-araw na gawain. Dapat iwasan para mapanatili ang iyong kalusugan at proteksyon. Huwag mag-away o magtalak sa pamilya. Mistikong dahilan. Ang pag-aaway at masamang salita ay nagdudulot ng negatibong enerhiya na kumakalat sa buong tahanan. Pinaniniwalaan na ito ay nagtataboy sa mga mabubuting espiritu at nag-aanyaya ng pagkakawatak-watak at kalungkutan sa loob ng pamilya. Konsekwensya. Ang patuloy na away ay maaaring humantong sa pagkasira ng mga relasyon, kalungkutan at paghina ng bond ng pamilya. Ang tahanan ay magiging isang lugar ng tensyon sa halip na kapayapaan. five. Huwag magtapon ng pagkain o mag-aksaya. Mistikong dahilan. Ang pag-aaksaya ng pagkain ay isang paglapastangan sa mga biyaya ng lupa at ng Diyos. Pinaniniwalaan na ito ay nagagalit sa mga espiritu ng kasaganaan at maaaring magdala ng kakulangan o kahirapan sa susunod na ani o sa mga susunod na araw. Konsekwensya. Maaaring magdulot ng kakulangan sa pagkain sa pamilya, paghihirap sa pagkuha ng sapat na yaman, o pagkawala ng respeto sa mga pinaghirapan. Dapat laging pahalagahan ang bawat butil ng biyaya. Huwag mang-intriga o magsinungaling, mistikong dahilan. Ang paninira o pagsisinungaling ay sumisira hindi lamang sa tiwala ng tao, kundi pati na rin sa iyong sariling kaluluwa. Pinaniniwalaan na ang ganitong mga gawain ay umaakit ng masamang karma at nagpaparumi sa iyong espiritual na aura. Ito ay nagtataboy ng mga pagpapala at nagdadala ng dilim sa iyong puso. Konsekwensya. Maaaring humantong sa pagkawala ng tiwala ng mga mahal sa buhay, pagkakaroon ng masamang reputasyon, at isang pakiramdam ng bigat sa iyong kalooban. Ang katotohanan ay laging mananaig at ang kasinungalingan ay magdadala ng kapahamakan. Iwasan ang paglakbay ng walang mahalagang dahilan, lalo na sa gabi.
Mistikong dahilan. Ang paglalakbay ng walang malinaw na layunin, lalo na sa gabi, ay pinaniniwalaang naglalantad sa tao sa mga panganib mula sa mga di nakikitang nilalang o masasamang espiritu. Ang mga daanan sa gabi ay maaaring tahanan ng mga maligno na naghahanap ng biktima. Ang paglabas ng walang sapat na pagdarasal ay nagpapahina sa iyong proteksyon. Konsekwensya: maaaring magdulot ng aksidente, pagkaligaw, o pagkakaroon ng masamang engkwentro sa mga hindi inaasahang nilalang. Dapat laging maging mapagmatyag at manalangin bago umalis ng bahay. Wait, huwag iwanan ang pintuan o bintana na nakabukas sa gabi kung walang bantay. Mistikong dahilan. Ang mga bukas na pintuan at bintana sa gabi ay sinasabing nag-aanyaya hindi lamang sa mga magnanakaw, kundi pati na rin sa mga masasamang espiritu at negatibong enerhiya na pumasok sa iyong tahanan. Ito ay tulad ng pag-iwan ng isang imbitasyon para sa mga di kanais-nais na bisita. Konsekwensya: maaaring magdulot ng pagnanakaw, masasamang panaginip, o isang pakiramdam ng hindi pagiging ligtas sa sarili mong tahanan. Mahalaga ang pagpapanatili ng seguridad, pisikal man o espiritual. Sa huli, tandaan, ang araw na ito ay isang paalala na ang ating mundo ay puno ng mga hiwaga. Ang pag-unawa sa mga tradisyon at pamahiin ay hindi lamang paggalang sa nakaraan, kundi isang gabay din sa isang mas maingat at mapayapang kasalukuyan. Naway maging protektado kayo at punuin ng biyaya sa araw na ito at sa lahat ng mga araw na darating. Hanggang sa muli, mga kaibigan, patuloy nating tuklasin ang mga lihim ng buhay.